morning hey guys. Ako nga pala si Karen yung Vickers. Laking probinsya po ako sa Bicol. Ah, uh, nung time naman na nasa Bicol kami, yung mama ko po nakipagsapa na sa ibang Para tumulong sa pamilya at buhayin kami, mabigyan ng magandang buhay. Kaya lang guys, alam naman natin na hindi lahat na nag-aabot sa inyo. So, ganun po yung nangyari sa amin. Hanggang dumating yung time na lumuwas po kami ng na Manila, nakitera po ako sa bahay ng Bicol. Tapos yun naman po, habang nakikipagsapa, Uh, nag-tipid na po kami doon, maranasan na ang ipak ng hiling, mag-repack ng ano-ano para makatito. Tapos, uh, nagkaroon na rin ako ng iba't iba experience sa trabaho. Uh, Siyempre ganun guys, kahit anong sipag ko, parang napapansin ko, parang paulit-ulit lang yung ko. Hanggang dumating yung time na nabigyan ako ng opportunity na makilala yung Ink Global. At malaking pasasalamat ko. Sobrang nabago po yung Tara guys, samahan niyo ako sa Marikina. Tara! Sama kayo. Grabe, sobrang ganda ng umaga ko dahil sa InGlobal. Bakit? Tara, samahan niyo ako sa Marikina para malaman. Grabe guys, excited na talaga ako. Nandito kami ngayon sa Toyota Marikina. Tara, sama-sama natin ilabas ang brand new car natin. natin. Lagi nga, may naglalakas Sarap talaga sa ginawa natin sa Indonesia. Sa inyo, may January may naglalakas sa okay. February may naglalakas sa Korea. Maganda niya, hindi lang siya yung naglalakas. Okay. So, every week, every month, <laughs> naglalakas sa God. So, balita mo ah, uh, leader mo yun. Isa yung sa magiging na leader mo. Maganda yan, pakilala mo. Tama, Tol. Guys, itong sunod na maglalabas ng poche, isa sa mga top leaders ko. Okay? At ang magandang part nito, guys, babae. Magin challenge sa inyo to, kung nagawa ng babae, mas ka makakaya niya. Diba? Okay? Eto pa, guys. Uh, itong tao na to, itong leader ko na to, siya yung tipo ng tao na nagdaan sa natin ng rejection. Okay? Negative. Ito malupet na pagtagumpayan niyo. Yeah. Siya pumitaw. Okay? Kaya ngayon, nag-harvest siya yung resulta niya sa in-global. Ganito kaganda kagandang in-global, guys. Di ba? Ang oh, naman? Ito yung na kung saan, kahit sa Facebook, pwede eh, tayo mag-negosyo. Yes. Mama ah, ah. Imagine, sino ba naman mag-aakala na pwede tayo mag-negosyo sa Facebook? Nakakatawa doon, lahat ng sumasali dito sa team natin at talaga nagpo-focus na mag nagsisipag na mag sila yung talaga nagkakaroon ng resulta. Kaya ngayon, eto tuwa-tuwa kami tatlo kasi isa sa mga top leaders natin dito sa team natin. Okay? Kaya maganda yan, panoorin natin siya. Okay. Guys, ako nga pala ulit si Karen Inriquez. After 6 na buwan nakatawan sa InGlobal, Global, eto na yung result ko, malalabas na natin siya. Hindi naman talaga mahirap sa InGlobal. Ang ginawa ko lang, nag-online lang ako. At lahat ng sinabi ng upline ko, sinabi ko lang, dati, nang dumating din sa pagkakataon, nanduda ako. Pero, kung yung pagdududa ko, hindi ko ginawa ng paraan, hindi ako sumubok, hindi mangyayari sa akin to ngayon. Sobrang laki ng bago ng life ko ng InGlobal. Nagpapasalamat nga pala ako sa mga upline mentor ko na si Rafael Vergara, ang aking upline na si Romulus Gisoro, si Apu Desa, si upline nila, nina direct upline ko. Maraming salamat sa InGlobal. Nang dahil sa InGlobal, grabe, mailalabas ko yung brand new Toyota ko. Guys, grabe, dati nagtitinda lang ako ng sari-sari store, -sari ganyan. Um, naranasan ko rin lahat ng hirap, lahat ng pagod na pwede kong gawin para umasenso. Ginawa ko pero wala pa rin nangyari. Pero sa InGlobal, 6 months lang labas ang result ko. Grabe, power! Thank oh grabe, eto, hawak ko na yung brand new Toyota ko at ang nakalupit nito, naka-TR diba, pinaset up ko pa so, sa lahat po ng sacrifices rejection, at sa lahat ng hindi naniwala sa akin eto na po, subukan nyo lang dudahan yung mga pagdududa nyo at sigurado ko, magandang buhay yung naghihintay sa atin sa Inc. Global nagpapasalamat pala ako sa aking upline mentor na si Rafael Vergara ng Unicorn Dream team at saka sa mga international leaders ko na lahat ng tao na nagtiwala sa akin at sa lahat ng na nang reject sa akin okay lang yon kami habang nagdududa ka kami kumikita na so power talaga sa in global thank you so much grabe ang sarap ng pakiramdam na meron ka ng brand new car na pinaghirapan mo talaga so lahat talaga ng ano bayad ngayong araw sobrang saya ko po thank you in global power Tawa lang, may kotse na ako. Kung kaya ko, kaya nyo rin. Tara! Yes!